Yung base!
Oh
Isang one hit na lang!
Oh!
Isang
Bago nyo tapusin ang video mga bata, pwede bang i-subscribe, follow ang ating Facebook page, YouTube channel at TikTok na nakalink sa aking Facebook page for more videos. Dagan salamat.
Hi mga bata, so dito naluhing-lugi na kami sa kalaban, talagang bawal na lumabas ng base kasi ang tataba na ng kalaban, ayaw kasi mag-adjust ng dalawang tambalos-los na si Gord at Shanga. At isa pa tong si Aling Hanabi, nakakita lang ng mga lalaki nagbiga na lumabas ng base, sinumbag katuloy sa mukha ni Aldog sabing huwag lumabas. At buti na lang tinabangan kami ni Crazy Rapid Bots na si Gusyon magpa-item at medyo nakabawi. Nakita ko si Aldog dito, senambag-sambag niya ang tower namin na walang kalaban-laban pero hindi kami basta-basta pumapayag, gusto pa umuwi kaya tinulungan ko na makauwi kini Eskuna. Buti nga sa'yo Aldog, nakaperwisyo na yung kinumo mo kung sino-sino na senosambag mo. Pero hindi pa yun sapat para matalo ng mga bata ang mga angkol kaya tamang farm muna ako, pero sa di inaasahan napasabi si Aldog na T P will lagot tayo nito mga bata, galit na ang balulog. At nakakagulat naman tong si Crazy Rapid Bots, bigla akong kinombo, buti na lang nadulas ang utak este yung kamay at nakaluwas pa ako, si Kuya Big Brother Yin tuloy ay nadamay. Sumukol na tayo mga bata kasi kanina pa tayo dinaog-daog ng mga kalaban pero itong si Uncle Gatot talaga ang gahi ng mukha, di mapatay-patay, bibigyan ko sana pero biglang nawala ang dugo mo talaga Uncle kaya i-push na lang namin yung mid. Kukunin na sana namin yung Lord pero si Aldog naghuwat lang pala ng pagkakataon para makabawas sa bata na si Chang nga, nag-ulti nga ito at sa walang pagduha-duha senambag niya sa mukha ang bata, miresi nga sa'yo Chang nga, ayaw mo kasi mag-adjust. Pero hindi ako nakabantay, Ken Ambo na pala ang ate ko na si Beniaya ni Crazy Rapid Bots kaya naman hindi kita paasayloin gas yun, kikiisin ka ng bata. At dito si Uncle Gatot na talaga ang lumapit sa akin, akala siguro niya ako lang mag-isa, di niya alam nandito ang tambaloslos na si Gord kaya kiniis ko na din. Evicted nga si Aling Hanabi sa bahay ni Kuya Big Brother Yin at akala ko dito hindi napapalag si Gord kasi may first skill pa si Yin pero pinashlightan niya ang mukha ni Yin, tambaloslos ka talaga Gord, buti na lang kiniis ko at nakaluwas pa si Gord. At kung nakaabot ka man sa video na to bata, paki-comment kung ilang taon ka na para malaman ko kung magkababata pa ba tayo. Tamang kuha muna ako dito ng repolyo pero itong si Uncle Gatot biglang inambakan ang bata na si Chang nga, buti hindi nanggabali ang bukog, wala ka talagang awa sa bata Uncle kaya kikiisan ka tuloy ng bata. Napatay nga namin si Uncle Gatot at Terra ng mga bata, kunin na natin si Lord pero itong si Bene Aya sinampulan ni Aldog sa mukha kanyang paghihiganti sa mga bata, buwak ang nawong at may item na rin ako kaya kiniis ko na din, isasama ko na rin si Madam Payong kasi naiinis ako sa payong niya pero nabigyan din ng bata. At sa pagkabuhay ko nakita ko si Bene Aya sa pilitan ipinasok sa bahay ni Kuya Big Brother Yin pero ayaw ni Bene Aya kasi walang manok sa bahay mo Kuya Yin kaya ikaw tuloy ang evicted at tamang abang lang yung bata para manggies.
Katol na katol na yung kamay ng bata para manggies buti at sakto nakita niya si Crazy Ghost yun kaya K S ka sakin isinunod ko na ang gahin na si Uncle Gatot at etamang clear muna kami ng minion wave kasi napakadag ko ng minion sa kalaban nakuha kasi nila ang Lord. Kinukuha ko nga dito yung red buff at biglang dumating si Kuya Big Brother Yin sa pilitan akong ipinasok sa bahay niya at sabi ko hindi ko gusto mag-artista Kuya Big Brother Yin, gusto ko maging presidente-presidente sa purok namin. Pagtanaw ko nga sa mapa ay iniihan ni Chang nga si Aldog, puntahan ko sana pero nakita ko si Crazy Ghost yun na umihi din sa damo, laking gulat niya ang batang si Corina nakakita di nakapag-react at di nakapagpamorol sa base ka na mamorol Ghost yun. Dito ay may balak ang mga angkol, balak nilang likuran kami pero ang mga bata ay alis to nakatiki-tiki kasi kaya si Aldog pa nabigyan at Uncle Gatot sambag na sambag ka na talaga sa mga bata Aldog. Tudes na nga yung tatlong kalaban namin at balak na nga naming tapusin tong laro kasi dalawa na lang natira sa kalaban pero itong si Kuya Big Brother Yin ayaw tigilan si Benny Aya, sabi ng ayaw ni Benny Aya sa bahay mo at kiniis na ng bata. E-lock tower na nga namin para matapos na ang sakripisyo ng bata, gusto pa mag-def ni Madam Payong kaya inuna ko na pero narepe negosyo ng last minion namin kaya mag-back na lang ako kasi naubos na yung minions namin at hindi ko alam naubos din kakampi ko. Buti nakadagan pa tong si Gord pero ginugukod pala ni Aldog at nastan pa niya ito kaya pinauli ko na naman ang base at itong si Uncle Gato takala niya hindi lalaban tong bata kaya ko siya isinubak. At agad nga kaming umuli ni Gord kasi pagtingin ko sa base tatapusin na ng minions at tumigil nga sandali yung tibok ng pulso ko kasi minions lang pala yung tatalo sa amin, buti nga at pinasaylo kami ng minions at di matinapos. Kinukuha na nga namin tong Lord habang wala pa ang kalaban pero bigla naman dumating si Kuya Big Brother Yin at parang nabubuang na pinagsusambag niya ang lupa kasi walang ni isa ang may gusto sa bahay niya, kawawang Yin, ipamigay mo na lang ang bahay mo. Nag-ulti na nga dito si Aldog, buti hindi tinuloy kaya tinuluyan na namin tong Lord, napakakunat na nitong Lord kasi mag eighteen minutes na pero nandito pala yung mga kalaban at si Ghost yun balak pang mag-contest kaya nauna ito sa Lord pero nakuha pere ni Aldog ang Lord. Ang lupit mo talaga Aldog pero mas malupit tong bata na si Chang nga gumamit ng ipinagbabawal na teknik kaya hindi na namin pinauli yung kalaban. Natalo nga yung mga angkol dito at matatapos na ang laro. O mga bata, huwag kayong mawawala hanggang sa susunod na pagkikita, ingat, paalam.